Dito sa tulay na to guys, mayroong naghihintay na paraiso sa baba. Tingnan natin.
So ayan guys, ang tulay na ito ay tinatawag na tulay na bakal. Also known ay parang paliguan ng trece. Paliguan. Tapos guys, tinatawag nila itong Pulunan River kasi nga gumawa sila ng isang paliguan na dinarayo ngayon ng mga motorista dito sa ilog na ito. So panoorin natin guys, tingnan natin sa ibaba. So ayun guys, welcome back to my channel. No? Ngayon naman pupunta tayo sa isang lugar kung saan malaparaiso yung senaryo, yung lugar. Ayon sa aking pananaliksik, isa itong magandang paliguan at saka na nandito lang malapit sa aming lugar, sa isang city, malapit sa city ng Trece Martires. So samahan niyo lang ako guys, let's go! So ayun guys, alas 3 ng hapon, kasagsagan ng init, no? So today is Black Saturday. Pupunta tayo ngayon sa isang lugar kung saan dinarayo ng mga motorista ngayon kasi nga summer, so gusto nila magtampisaw sa tubig at maligo. So itong lugar na to guys, malapit lang dito sa amin sa bayan ng Trece. So it's from sa bahay namin is mga 5 kilometers lang. So ito, nadaanan uli natin yung SM. So nandito tayo ngayon sa may mismong town ng Trece Martires. Ayun na ba yung tulay?
Oo, oh, yan.
Yung may paliguan? Okay.
Ayun guys, malapit na tayo sa ating pupuntahan. So guys, yung tulay na yan ay meron paraisong naghihintay sa atin. Dito sa tulay na to guys, mayroong naghihintay na paraiso sa baba. Tingnan natin. So ayun guys, ang tulay kung saan tinayo ang maliit na paraiso dito sa baba.
Bababa tayo para malaman natin kung ano ang meron sa baba at kung magkano yung entrance. Tanungin din natin kung magkano yung cottage na available. So guys, ito ay matatagpuan lamang dito sa Trece Martires. Along, so ito ata yung, ito na yata yung entrance pababa. Ito nga. So meron nagpa-parking ng mga tricycle. <coughs> Mano magkano entrance? Papasok. Entrance.
Adult, 20.
Ayun pala yung entrance niya. Ah, Pulunan River. So guys, ito yung entrance nila. 15 pesos. 15 person. Adult 20. So dito tayo sa adult. Ito yung daan pababa. So baba na tayo guys. Sabi ni Manong, 20 pesos daw yung entrance. So nag-prepare ako ng 20 pesos dito. Oh, may mga bata. Parang delikado dito. Daming tao. So guys, ang daming tao. Ang taas. Yung iba nag-uwi na.
So guys, ito yung tulay. Nasa ilalim na tayo ng tulay. Ano ginagawa mo dito? So bababa tayo doon sa hagdanan. Bababa doon. So let's go. Ang laki pala ng tulay na ito, nakakatakot. Halika na. Ang hirap bumaba kasi ang taas. So mag-iingat tayo. Pulunan River pala to guys, tawag dito.
Nagpa-vlog ka?
Opo.
Okay, ang channel.
Jo Fats TV.
Jo Fats TV.
Kamusta po yung experience niyo dito?
Okay naman.
Masaya naman. Masarap.
Oo, nabusog. Maraming tao.
Sige po, salamat.
Sige. Jo Fats TV.
Apo, Kuya Jo Fats TV.
Kuya Jo Fats, ay nga. Nakuha ko na ngayon, napapakita ko.
Sige, salamat. So guys, nakakatakot kasi. Nahirapan sila to. <laughs> Nahirapan sila umakyat kasi ang taas nga. Nandito tayo sa ilalim ng tulay ngayon. My goodness.
Ah, pagod din.
Nakakangalay, no?
Oo, palusong eh masaya. Tao eh, malungkot.
Sa una lang masaya. So ayun guys. Kahit ako nahihirapan kasi ang hirap nga bumaba. Pauwi na. <laughs> Pagod ba? Di bali nakapaligo naman. Nakakapagod bumaba. Mas na... Alin po nakakatakot yung pababa, paakyat? Diyos ko po, nakakapagod paakyat ano?
Hingal to the max.
<laughs> So guys, doon tayo galing sa taas ng tulay.
Oh my God! Hirap.
So ayun na sila. Sabi nila mas nakakapagod yung paakyat kasi nga matarik. So malapit na tayo sa baba. Ay! Pati ako hindi ko kaya tumalon. Ay, maglakad eh. So guys, kung pupunta po kayo dito, mag-ingat-ingat kasi madulas minsan, lalo pag basa.
Manong, saan po magbabayad? Entrance? Dito? Okay, bayad na ako. So guys, welcome to ano to? Mabasa. Ang dami na nilang tao dito.
Hindi na kami.
Dito marami din cottages. So yan guys, sa mga oras na to ang daming tao. Halos puno na rin. May mga panindang mangga, banana cue. So guys, pag pupunta kayo dito, 20 pesos lang yung entrance. So ito yung CR nila. Daming tao. May mga dala silang mga speaker. So may tindahan din dito na nakatayo na. So meron silang piso wifi. Ate, magkano po yung isang cottage?
550.
Ah, 550 po yung isang cottage na ganito. So ayan guys, yung tubig. So hanggang doon punong-puno ng tao. Pati doon sa taas may mga cottages din. Pauwi na sila kuya. So guys, kung kanina naalala nyo na doon tayo galing sa taas sa tulay. Doon tayo galing kanina.
Siguro mas maganda na mas maaga kayong pumunta para may maabutan kayong cottage. Kasi sa oras na to, punong-puno na. Halos wala ng bakanting cottage na makukuha. So, nag-enjoy po silang lahat. So guys, gumawa sila ng tulay dito na kawayan para makatawid dun sa kabila.
So ayan guys, sa halagang 20 pesos, mag-i-enjoy ka na, magkasama ng iyong pamilya. So, wag po kayong magdalawang isip na pumunta dito kasi sa ganda ng lugar, mag-i-enjoy po talaga kayo. Sa mga panahon ngayon guys, kasi summer nga, siguro kaya ang dami-daming tao na pumunta ngayon kasi nga Holy Week and summer, kaya po ganito karami ang tao. So siguro guys sa ibang araw.
So guys, yung nasa gilid mga cottages na yan, lahat. Ang kagandahan dito, malalaki yung puno kaya walang init na pumapasok dito sa tubig o sa ilog. Gumawa din sila ng mga harang guys. Ayan, barak. Ang tawag dyan, yung para at least may malalim para sa mga bata.
Ibang araw gaya ng after siguro nitong Holy Week na to, kaunti na lang siguro yung mga pupunta, hindi ganun karami. So ayan guys, sa mga mahilig mag-adventure, isama nyo na yung buong pamilya, kahit yung buong barangay nyo pa, kasya siguro dito. So magdala lang po tayo ng kanya-kanyang baon or meron naman sigurong nabibilhan, may nabibilhan po dyan. So sana mag-enjoy kayong lahat.
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll Get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me?
Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palms. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. You know I'm addicted to you, and it's twisted, you've been gifted with the evil voodoo. Got me coming back for more, even when I've been screwed. Dolls full of pins, pierce my heart straight through. I got issues in my head, I like you in my bed, but you keep me on red. Oh, everything is like a test, I better not text or I'll come off desperate.
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me?
So if I play dead, will you regret everything that you did, that you said? I don't think you understand what you're doing, and my heart's black and blue from the bruising. I feel like when I'm with you I'm losing. I feel like you think that this amusing, sitting there gaslighting and confusing. Was it me, is it me, am I deluded? I'm the one who's always sorry, the conclusion. Even though I offer all of the solutions. I wish you loved me like I love you, it's stupid.
Guys, naglalaro yung mga bata.
When I'm alone with you I never feel lucid. I wish I wasn't struck by Cupid. I wish when I first saw you I knew this. When I'm with you I feel so useless. I feel diluted, my heart's been wounded. Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palm. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free.
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my
So guys, tayo ay pauwi na po. At least na kita natin kung ano yung mga nagaganap dito sa baba.
So, it's time. Ito yung CR nila. It's time to go home. Ang daming tao. Ang daming tao. Tapos yung paakyat, mahirapan siguro tayo sa paakyat kasi mataas nga. Aakyatin natin yun.
Tindahan, subukan mo. Dalawa sa ako yung binabae, kabababa lang.
Kaya okay na. Okay na po. Salamat. So, ayun guys. Isa tayo ng step 1. <laughs> So medyo mahirap nga naman to kasi napakataas ng tulay. Kaya kung may bit-bit ka or... Kaya si kuya nahihirapan. May bit-bit siyang ano ng bata. So yun guys, medyo mataas-taas pa. Yeah. So ayan. Ayan, lalim oh. Ito na yung exit guys. Natapos din tayo. Hiningal ako. Ayan po, sa mga magtatanong kung may parking area ba dito, dito po sa taas mismo wala pong parking area, pero yung mga motor, nakakasingit sila dito. Yung mga tricycle, bumabiyahe po yan. Yung mga motorcycle, ayan, kagaya ng motor. Dito lang sila nakapark sa gilid. So sa mga may four wheels guys, wala po kayong mapaparkingan. Or mayroong pay parking pala doon sa kabila. Doon. So ayan guys ang entrance. So guys, kung saan makikita dito yung paraiso. Munting paraiso. So guys, maraming maraming salamat po sa inyong lahat, sa mga nanood ng aking video. So click subscribe and share na rin guys. Please comment. So guys, bye! Salamat. Maraming maraming salamat sa mga nanood at sumubaybay ng aking video.